Si Cyrus the Great, ang visionary leader ng Persia. Sa kanyang pamumuno ay umusbong ang makapangyarihang imperyo ng mga Persian. Ang kanyang husay sa militar at mabait na pamumuno ay pinag-isa ang magkakaibang kultura sa ilalim ng isang bandila. Ipinaglaban niya ang karapatang pantao, pinalaya niya ang mga alipin, ipinahayag na ang lahat ng tao ay may karapatang pumili ng kanilang sariling relihiyon, at itinatag ang pagkakapantay-pantay ng lahi. Ang mga ito at ang iba pang mga utos ay nakatala sa kanyang Cyrus Cylinder. Ang pamana ni Cyrus the Great ay nagpapaalala sa atin na ang pamumuno ay hindi lang tungkol sa kapangyarihan at pangingibabaw, kundi pati ang pagrespeto sa iba. Sa pamamagitan ng pagyakap sa karunungan at pagrespeto sa kapwa, maaari tayong magbigay ng inspirasyon sa pagbabago, malampasan ang mga hadlang, at mag-iwan ng pangmatagalang marka sa kasaysayan. Mag-subscribe at mag-follow para sa iba pang mga kwento na kagaya nito.